Si Tatang ay ano, dadalhin na namin sa dswd. At ako'y malapit na akong maoperahan. Hindi ako pwedeng ano, matagal may kasama. Abyarin pati. Kailangan ko hindi ma-stress. Kasi hindi biro itong operation na ito. Dito si Tatang kasama namin. Dito kami sa bayan ngayon. Ingay oh. Mo tatang, wag ka maghagis. Nahagis mo naman ay. Dito na, kay wag maghagis ha. Yan guys, ang problema ko kay tatang, nalabas ang ano, totoong ugali. Kagabi, baga siya nag-CR. Di, syempre, mabaho yun. Di na siya naghuhugas ng ano, ng sabon. Di siya nagamit. Sabi ko, magamit siya ng kahit baby wipes. Ayaw ko, ayaw ko, ang sabi niya. Tapos ano, na lang siya na gamit ng tubig. Eh, pwede ba yun? Mabaho. So, kailangan ng talaga ng si tatang siguro, kailangan siya bigyan ng gamot na professional sa isip. Kasi hindi naman talaga ako ano, makakatulong dyan. Sa pagkain, makakatulong ako. Pero yung katulad ni tatang na kaya ang kailangan gamutan na siya. Ayun. Oh, ayun oh. Si tatang oh. Ayun. Tawagin mo nga dito. Hinahanap tayo siguro oh. Hinahanap. Mahirap yan. Ano, sa doktor. Kailangan siya ano, yung doktor sa, basta doktor yun na magaling sa ano, sa isip. Wala makakatulong kay tatang. Punta kami sa DSW. Ang sabi ng DSW, wala daw silang mapaglagyan kay tatang. Eh, sabi ko naman, kailangan ko ng ano, pahinga. At ako magpa-opera na ano, nahintay ko na lang na schedule ako. Pero wala daw talaga silang ano, Paglagyan kay tatay, kay tatang amin. So naghahanap pa sila. So baka bukas o sa isang araw, mayroon na tayong balita. Kasi yung walang nag-claim sa kanyang family ay parang itinapon na si tatang talaga. O baka talagang hindi pa nakikita yung kanyang mga pamilya. So ang hirap na lagay ko guys kasi halos ano ngayon lang kami natapos sa ospital kasi yung pala wala naman pala yung doktor sa isip sa ano sa ospital kay tatang. Kailangan namin maghintay pa. So babalik na lang kami. Pero kailangan ko muna unahin sarili ko at kailangan maoperahan ako. Hindi naman pwede pagsabayin kasi wala mapagbili lang kay tatang. So ang hirap na lagay ko. Pagod.
Of love, I just fool, and I travel it every highway. Oh no, I know that me, I did my way. This the time I'm sure you when I got up much more than I could chew. Those any things it truly feel. I'm not the one of one who lives. The river chose I talk about, and that my way. I blow, I blow a cry. I think again of makes I'm searching. I blow, and I'm not smooth, and I travel it every highway. Oh no, I know not me. I did my way.
Guys, kalapit ko yung pusa, oh. Ay, Muning. Muning, tingin ka dito, oh. Nalapitan ako, oh. Ito, ang pangitan niya yung ano, oh. Dalawa naglapit pa sa akin. Ang lambing nila ay. Kararating ko lang galing ng ano, hospital, oh. Lapit sila sa akin. Oh, ayan si Tatang. Naga ramba-ramba. Ay, Muning, nag-vlog ako. Ay, ay, dali, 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 dali. Ay, natatabunan mo si Tatang, Muning. Ay, nagtabon pa. Ay, nag-extra pa. Si Muning talaga. Ay. Ay, si Tatang, oh, Muning, oh, nagagitara.